Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga boss. Bali, for today's video, pauwi na tayo galing sa trabaho mga boss. Meron tayong service ng aircon ngayon mga boss, repair. Mahina na raw yung buga ng hangin niya. Check natin mga boss, kaya stay tuned lang at intro muna tayo mga boss. Mabilisan lang to.
Louder.
Bali yan mga boss, andito tayo sa area, sa location. Ito na pala yung aircon, yung unit. Mga boss, yung i-check natin ngayong araw. Ang issue raw niya, mahina na yung buga ng lamig. Alamin natin, malalaman natin yan mga boss. Tama, naka-ready na extension. Papaset ko lang kay Brownie yung mga gamit. Brownie! Bali mga boss, ha, pinababa ko siya kasi yung condenser na nakapangga sa likod. Kinakailangan malaya siya. Nilinis na pala ni Brownie ito. Malinis na yung unit. Check na lang natin siya mga boss. Yung condenser pa naman niya, umiikot. Yun, umiikot naman yung condenser pa niya. Malalaman natin yan. Ipa-plug in lang natin. Ito yung ano, yung adapter. Tapos extension, paandarin natin siya. Bali mga boss, ano to, 1 horsepower na window type Panasonic mga boss. Kaya medyo common sa atin tong Panasonic. Kasi yung pinanggalingan kong hotel, puro Panasonic ang ano nun, unit nun. Kaya pinapahanap ko na kay Brownie yung adapter. Test lang ko siya mga boss para malaman natin kung ano problema ng aircon na to. Bali yan mga boss, sinubukan ko siyang pinaandar kaganina, medyo umuugong lang ng konti yung compressor. Ang suspecha ko dito mga boss, maaaring stuck up si compressor, pero i-double check pa rin natin. Pinakawalan ko na yung control, tapos kinuha ko na yung mga parameter ng wire. Ngayon, papaandarin ko siya uli mga boss. Pag tuluyan talaga siyang umugong mga boss, ayaw magtuloy, possible mga boss, stuck up talaga yung compressor niya. Kaya ang mangyari, papaandarin ko siya uli mga boss, tapos obserbahan ko. Maaaring pag stuck up siya, may gagawin tayo dyan mga boss. Stay tuned lang mga boss, kaya papaandarin lang natin siya uli. Bali yan mga boss, papasaksak ko na kay Brownie.
Tapos, double check natin. Tayo magre-relay yung indicator ng ano niya, ay yung tagging ng ano niya mga boss. Thermostat sa kaliwa, timer sa kanan. Bali, hindi tayo bubukas sa kanan mga boss. Okay, saksak mo. Galaw-galawin mo yung ano, dano ha, para ma-check natin kung ano. Malaman natin status ni ano, compressor. Okay. Yun, kitang-kita, nag-iinit yung ibabaw. Tuloy mo ulit, tuloy mo. Nag-iinit yung ibabaw na ito mga boss. Ito, banda dito sa overload. Stuck up talaga si compressor. Okay, patay mo. Okay. Pero bakit hindi gumagana si pan? Dapat gumana si pan. Subukan natin si check-in si ano. Pero matic mga boss, si compressor, stuck up talaga.
Kagabi lang daw umano yan.
Ha?
Kagabi lang.
Kagabi lang daw.
Umaga.
Malalaman natin yan. Checkin ko lang itong, babasahan ko lang itong capacitor niya mga boss. Tapos i-define natin ito kung ano. Nagbabaga ganyan, di ko lang nakunan. Ito, yung ilalim ng overload. Nagbabaga yan, ilalim niya. Sabihin, nag-iinit talaga si ano, compressor. Kaya
Palitan mo kaya.
babasahan natin ito mga boss, si running capacitor. Bali yan mga boss, nung chinek ko siya. Ilang mga eds. Ito yung capacitor niya. Walang reading talaga. Yung physical appearance niya, okay pa. Pantay na pantay pa yung ano niya. Tapos, kung titignan mo siya, buong buo pa siya. Pero walang reading. Kaya may nadala ako dito mga boss ito. Dual din siya. Kaya lang yung pan niya, mababa na yung value. Kaya meron akong pan capacitor dito mga boss. Okay din naman to. Babypass ko na lang siya. Hindi ko na gagamitin yung pan nito. Naka-bypass na siya. Kaya subukan natin mga boss. Series ko siya sa bagong capacitor.
Kailangan mo ano.
Bali yan mga boss, palibasa wala nang reading talaga itong capacitor niya. Kaya hindi niya masipa si compressor umandar. Mamaya natin i-determine kung talaga stock up siya. Subukan natin sa running capacitor mga boss. Bali meron ako dito isang running capacitor. <clears throat> Pasok pa yung herm niya tsaka yung common. Pero yung pan niya mga boss, bagsak na yung reading. Kaya ang kailangan natin 3 microfarad, eh 1.7 na lang yung reading na itong pan niya. Kaya mangyari mga boss, yung dual capacitor, ginawa ko na siyang single. Tapos, ito, meron tayo isang pan capacitor dito mga boss na the same value rin naman siya. Ayan, 3 microfarad din. Buo pa siya. Binasahan ko siya ng reading kasi yung pan niya dito sa kabila, ayan o, 15 microfarad by 3. Kasi itong 15, ito sa compressor, yung 3, yun yung sa pan capacitor mga boss. Eh, palibasa lahat to, totally walang reading. Condemn natin siya.
At palibasa wala na rin yung pan nito, walang reading talaga. Bagsak yung reading niya, 1.7 na lang. Kailangan ko 3 microfarad, kaya binypass natin siya mga boss. Ayan, naka-bypass na siya. Kinabit na ko siyang pan capacitor. At gumawa ko ng improvise na wire. Saan na yun? Ito, ito, ito. Yan mga boss, itatawid ko yung isang kamay ni pan capacitor pabalik dito kay common para magkaroon siya ng supply. Batuhan yung pan natin mga boss. Kasi totally pati yung pan ayaw umandar eh. Kaya stay tuned mga boss, ay <clears throat> kukunin ko lang to tapos test run natin siya. Bali yan mga boss, itinawid ko na yung kumuha tayo ng supply, palibasa ito yung pinanggalingan niya dual. Tapos ipinalit ko rin naman dual mga boss, kaya lang mababa na yung reading ni pan. Ang ginawa ko single capacitor na lang ito mga boss. Dahil yung reading niya 1.7 na lang. Ang kailangan natin ay para sa pan 3 microfarad mga boss yan. 3 microfarad. Ito. Kaya anong nangyari mga boss, binypass ko na siya, ginawa ko single yan. Ginawa ko ng hiwalay na pan capacitor tong yung pan mga boss. Kasi kailangan umandar din yung pan para habang umaandar din yung compressor, gumagawa ng lamig, binabato ni pan yung lamig doon sa kwarto mga boss sa destinasyon. Kaya mangyari mga boss, dinouble check ko na siya bago ko siya i-fix lahat. I-test run natin siya mga boss. Dinouble check ko na siya, walang shortage, okay na. Hindi ko na siya papasahan ng kilometer, okay naman. Confident naman tayo sa gawa natin mga boss. Kaya sige, run mo na. Brown, teka, ibababa ko lang tong cooler niya. Tapos yan, naka-on kagad siya. Ito ang off, naka-off pa siya. Sige, fire. Saksak mo na. Ayan mga boss, sa moment of truth. Yan, bali patay pa sa unit. Ayun sa indicator ng ano niya, naka-off pa siya. Yan, naka-off position pa siya. Kaya ang pag-on niya, pababa mga boss. Para mag-run si compressor. Hindi na natin siya ipapan, rekta na natin. Lagyan natin si coolant ng thermostat ng number 3 and number 4. Yan. Ayun sa indicator niya mga boss. Bali, test run natin siya mga boss bago natin i-fix lahat to. Para okay na tayo mga boss. Nangyari sa trabaho ngayong araw, fire! Yan mga boss, bali kaganina, hindi umaandar si pan. Okay na si pan ngayon mga boss. Si compressor umaandar na rin. Yan, may vibration na siya. Kung naririnig nyo lang mga boss. Yan. Umaandar na rin si compressor. Babalik ko na rin takip niyan. <clears throat> Ito. Tapos i-assemble ko na ito mga boss. Bali okay na tayo rito. Baguhin lang natin selector, taasan natin.
Okay na siya. <clears throat> Isi-safe lang natin ito mga boss, palibasa naka-bypass na siya. Isi-safe natin yung pagkaka-fix niya. Tapos ito palibasa may mga exposed na connection yun. Titipan natin yan, babalutan natin ang tape yan mga boss. Yan. Tsaka ipipix natin yung capacitor dito gamit yung brace niya. Assemble natin siya mga boss ha. Okay na siya, tingnan. Check natin yung kanyang aircon. Yung kanina mga boss, ha, bali totally ayaw umandar talaga ni fan. Ngayon okay na siya. Si compressor okay na rin. Running na siya. Hindi ko pa siya pag-initan na stock up siya, pero dinaan mo natin sa lahat ng parameter mga boss, chinek natin. Na-define natin mga boss na weak na yung running capacitor niya. Kaya ayaw talaga umusad ni compressor, ni unit, ni aircon mga boss. Mga boss, may ice formation na rito. Matutunaw yan maya maya mga boss ayon sa settings ng pag lumapat na tong sensor niya, matutunaw yan. Tsaka sa long run ni aircon, ayan, nagmo-moist na rin yung ibang tubo niya.
Okay.
Teka, teka. I-run natin siya na medyo <clears throat> ibabalik na natin siya mga boss. Ipipix na natin lahat yan para safe naman si customer. Kasi naka-bypass na siya mga boss. Ayan mga boss, running na si aircon. Nagmo-moist na yung mga tubo niya. Itong nagpo-frost na yan, matutunaw yan. Bale mga boss, i-assemble ko lang to. Ipipit na natin dyan. Tapos turn over natin kay boss yan para ginawin na sila ngayong gabi mga boss. Eh, kagabi raw sila nakapag-aircon, kaya ngayon okay na yan mga boss.
Dalawa.
Sige mga boss, ipipix ko lang to tapos okay na tayo. Bali yan mga boss, okay na tayo. Medyo ginabi na rin ako mga boss, gabi na. Kaya ang turnover na gagawin ko mga boss, okay na siya. Balik ko na lahat ang control niya. I-run natin siya uli mga boss, tapos si Brownie na bahala mag-deploy niyan sa kay customer. Run natin siya uli mga boss. Binalik ko na yung indicator niya. Naka-off ang lahat, off. Yan. I-run natin siya uli mga boss, tapos si Brownie na bahala mag-deploy niyan. Okay na tayo rito. Run uli natin si aircon mga boss.
Turo mo yung ano, paano pagbukas.
Ganun, the same pa rin. Ayan mga boss, okay na siya. Yung over niya, mano-mano.
Kunin mo na ba yung kabit ko?
Ayan, bali, okay na mga boss. Ginabi na ako. Okay na si Pan. Sa pag-troubleshoot mga boss, balikan nyo lang yung video, magkakaroon kayo ng idea. Tapos step by step lang mga boss, utay-utayin nyo, magkakaroon kayo ng idea. Importante pa rin mga boss, marunong kayong bumasa ng tester. Nang sa ganun, yung i-replace nyo na parts, dapat the same pa rin mga boss yung value. Bumaba man, konti lang. Sumobra man, konti lang din mga boss. Hindi siya pwedeng malaki sobra, malaki rin yung bawas. Bali, okay na tayo mga boss. Hanggang dito na lang tong video natin mga boss. Hanggang sa susunod na muli magkakaroon tayo ng content, i-share ko sa inyo mga boss. Malayo pa yung uwi pa ako. Ginabi na tayo mga boss. Bali, hanggang sa muli mga boss. Ingat tayo palagi. God bless sa atin lahat mga boss.
Kabit na natin. Kabit mga boss. Dali lang naman yan.
Bali yan si unit mga boss. Sumama na lang ako magsalpak. Yan, running si aircon mga boss. Tama lang din yung settings niya. Okay tayo mga boss. Hanggang sa muli.